Magkakaroon tayo ng reading ngayon at ang topic natin ay kung gagawa pa nga ba ng paraan or effort yung taong nasa isipan mo. Kasi kadalasan, ito yung mga pinaparead sa akin sa private reading. So, let's take down some cards and makukuha natin or kunin natin yung mga messages. So, sa mga gusto pala mag-private reading sa akin, just message na lang po pala sa aking Facebook page, Readings by El. Same po yung profile picture sa TikTok ko at Facebook page ko. With 3.1K followers, and yun lang po yung natanging account ko. Wala na pong iba. And this is only my official TikTok account with 38K plus followers. So, sige, start na tayo. Okay. Kung sino man tong tao nga nasa isipan ninyo, ang mga advice ko lang ha sa mga makakapanood nito, mag-move on na kayo. Oo, move forward na. Kasi itong taong to, sa totoo lang, wala na siyang nararamdaman para sa'yo. And, kumbaga, with this card kasi, maaaring hindi na rin naging ideal para sa kanya kung ano man yung nangyari sa inyo ngayon at saka sa mga naging past ninyo. Yung iba sa inyo, maaaring third party issues, may ibang ini-entertain, nagkakagusto o umiibig sa ibang tao. Kaya nga pagdating sa inyo, wala na siyang feelings, wala na siyang maramdaman. So, with this card, huwag niyo na pong asahan na itong taong ito ay magpapahalaga pa sa inyong connection. Kasi nga, itong taong ito ay hindi din maaasahan at salawahan, no? And, yun nga eh, kapag pipilitin niyo yung sarili niyo sa taong ito, baka kayo lang masaktan hanggang sa dulo, 'di ba? Imbis na magkaroon ng growth and development yung buhay ninyo, baka mas lalo kayong bumagsak kapag nagstay kayo sa taong ito. Yun na advice sa inyo ng guides natin na don't worry kasi kahit sabihin natin failure or hindi maganda yung naging kakahantungan ninyo with this person, manalig ka lang daw kasi there's a perfect timing para sa'yo. Kung nag-wonder ka, napapaisip ka, bakit ganun ginawa mo naman yung best and effort mo? Pero itong taong ito, parang wala siyang ginawa. Wala siyang pagpapahalaga. Don't worry daw kasi someday ma-reciprocate or mapalitan lahat ng mga pinaghirapan mo. At meron daw taong paparating sa'yo at nagsasabing kung ano man yung mga nilaan mo na paghihirap or effort sa ngayon, tutumbasan o papalitan ng bagong taong paparating. Kaya no worries and be happy and just move forward. Huwag mo na daw pong iisipin masyado itong toxic na tao na nasa isip mo. Kasi hindi daw po siya ang para sa'yo.